Hello, how are you mga ka-YouTube, ka-YouTube? So, for today, for today's video is, uh, isi-share ko kung paano mag-task dito sa Misconer. So, yung app na ito ay bago din. So, i-, kung nasindan kayo ng friend nyo at kung gusto nyong mag-register, ayan, mag-fill up lang kayo sa link na sinend sa inyo ng friend nyo, and then, kapag nakapag-fill up na kayo, ayan, ganyan ang lalabas. So, hindi siya masyadong makita, kaya sundan nyo na lang ang sasabihin ko. Kapag nasa account na kayo, ayan, kung paano mag-top up. Yung una, kailangan nyo munang mag-top up. So, pag dito sa account, and then top up, click nyo yung top up, and then, um, bahala na kayong pumili kung magkano yung gusto nyo na ipuhunan. So, this is risky. Risk takers only ito. Kasi, so, ayan, may six hundred, two thousand, five thousand, and ten thousand. So, ako yung pinili ko is six hundred. So, kapag gusto nyo yung six hundred, sige, isubmit ninyo. six hundred, click, and then submit. So, ayun na yun. Nag-top up na. And then, paano mag-reach, uh, mag-withdraw? So, pag andun din kayo sa account, and then makita nyo doon yung withdraw. So, click nyo yung withdraw. And then, ilagay nyo yung amount kung magkano yung i-withdraw. And then, submit. Ayun. And then, paano din mag-invite? Ayan, yung my Q R. I-click nyo yan. Copy-paste nyo yung uh, referral code ninyo. And then, yun yung ipakita nyo sa, isend ninyo sa inyong friends. And then, yun lang yun. So, paano mag-task dito sa, ano, Misconer. So, pag nandun kayo sa account, and then dito sa opposite niya, i-click nyo yung machine. Machine. And then, click expand. And then, click ninyo yung my machine. My machine. Pag na-click nyo yun, ayan, i-click nyo, ninyo itong active, activate mining machine. Ayan. Pag na, yun yung task ninyo ha. So, i-confirm ninyo once lang. Confirm and then back. So, ayun yun. Tapos, kinabukasan, dun nyo na lang makita kung pumasok na yung thirty-three. Kapag uh, six hundred ang ano ninyo, thirty-three per day. So, ayan.
At kung paano naman ako nakakuha ng eighty na bonus is dito ako nagpunta. Dito sa, ayan, i-scroll down up ninyo, makita nyo yung task. Ayan. Follow Telegram, i-click-click nyo lang yun para makuha yung thirty pesos. And then, download app rewards, fifty. And then, share YouTube. Yung i-share nyo yung link na ito sa YouTube. And then, makukuha ninyo din yung fifty. Pero, hindi ko pa ito nagawa kasi, ayan, ginagawa ko pa lang. So, yun lang yun guys. So, tsaka ako na, tsaka ulit ako mag-update kung nakapag-withdraw na ako. So, yan lang. Bye-bye guys. Bye-bye. Thank you for watching.